Apat na dahilan ng pagkamatay ng tao. Ngayon, pag-uusapan natin ang apat na pangunahing dahilan ng pagkamatay ng tao. Una, ang high blood pressure. Ang mataas na presyon ng dugo ay nagiging sanhi ng stroke at sakit sa puso. Mahalaga ang regular na check-up upang mapanatiling nasa tamang antas ito. Pangalawa, ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagdudulot ng cancer lalo na sa baga at iba pang malubhang sakit. Ang pag-iwas dito ay isang malaking hakbang para sa mas malusog na buhay. Pangatlo, ang diabetes. Ang kondisyong ito ay nagdudulot ng maraming komplikasyon tulad ng sakit sa puso at pagkabulag. Dapat nating bantayan ang ating dieta at maging aktibo. Panghuli, ang nakakagulat pag-upo ng matagal. Sa modernong mundo, madalas tayong nakaupo. Ang sedentary lifestyle ay nagiging sanhi ng iba pang sakit. Mahalaga ang pag-ehersisyo kahit thirty minuto araw-araw. Tandaan, ang regular na ehersisyo ay hindi lamang nagpapahaba ng buhay, kundi nagpapabuti rin sa ating kalusugan. Maglaan tayo ng oras para sa ating sarili. Salamat.